Ayan guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, ito naman po tayo sa ating ginagawa araw-araw, ano, magkakalas naman po tayo ng isang buong baboy. Ayan po, uh, shoutout nga pala sa ating mga subscriber dyan, mga viewers. Ayan, sa mga gusto pong matutong magkalas ng baboy, sa mga baguhan po. Ayan, uh, panoorin nyo lang po itong video na to at sigurado po ay meron po kayong makuhang diskarte sa pagkalas ng baboy. Makakatulong po ito sa inyo guys, mga baguhan, sa mga nagsisimula pa lamang. Ayan, at naputol lang nga pala natin yung ulo. At nahatiin ko na po ito at lalagyan ko lang ng hawakan para pagbuhat natin ay meron tayong mahawakan. At hahatiin lang po natin para maayos po natin yung kalahati at yun po yung ating maunahin pagkalas, yung kalahati. Ayan po, at naayos na po natin. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, tatanggalin na po natin yung tampalin. Ayan, sa pagtanggal po ng tampalin, guhitan nyo lang po yung gilid, diretso sa dulo. Ayan, madali na po yung hilain. Natanggal na po natin yung tampalin, isunod naman natin yung tenderloin. Dikit nyo lang po yung kutsilyo sa gilid, sa buto, sa pork chop. Ayan, matatanggal na po natin yan. Ayan po, ganyan lang po magtanggal ng lomo at tatanggal na po natin yung lomo at tampalin. At paghiwalay naman po natin sa tatlo. Two joint po at four ribs, diretso na po yan, putol. Ayan po, at paghiwalay na po natin. At ayan, paghiwalay na po natin yan. Ayan, ganyan na po. Uh, ganyan na po magkalas ng baboy guys, ano? Sa una lang po yan mahirap. Pagka nakuha nyo po yung technique at kung saan po dapat putulin. At pag nakabisado nyo na po yan ay madali na lang po. Sa una lang po yan mahirap, ganun talaga. Ayan, uh, tapos na po tayo sa primal. Uh, dito naman po tayo sa deboning. Ano, unahin, lang, unahin ko lang po paghiwalay itong liempo at saka pork chop. Saka po tayo diretso dun sa pagtatanggal ng buto dun sa pigi at saka sa kasim, ano. Ito po yung pork chop, yung una kong tinanggal. Ayan, yan po yung liempo. Ayan, tapos na po tayo ron at doon naman po tayo sa pigi. At tatanggalin na po natin yung balakang, tinatawag buntot, ano. Ayan po, ganyan lang po pagtanggal. Ayan, at tatanggalin naman po natin itong patang likuran. Ayan po, natanggal na po natin. At sunod naman po natin yung bias. Pagtanggal ng bias, guys, ano. Ayan guys, sa pagtanggal naman ng bias ay yung dulo. Magkabilang dulo po, diretsuhin nyo lang po yan. Hita na, diretso na po yan sa buto, ano. At dikit nyo lang po yung kutsilyo sa buto para simot po yung laman, wala pong matirang laman. Pag nahihiwa po kayo ng ano, ay dikit, basta dikit nyo lang po yung kutsilyo sa buto. Ayan, ganyan lang po. Bale, sundin nyo lang po yung buto. Ayan, ganyan lang po magtanggal ng bias, ano. Ayan, tapos na po tayo sa pigi at dito naman po tayo sa kasim o sa shoulder. Ayan, una ko pong tanggalin dyan yung putulin yung patang unahan. Yan po yung patang unahan guys. Ayan po, asunod ko naman po yung spare ribs. Ayan, pagtanggal po ng spare ribs, eh, May laman po yan, ano? Lalagyan po natin ng laman para hindi po siya mahirap ibenta. Ayan, tanggalan po natin yung spare ribs. At ayan, tatanggalan na po natin ang taba sa ibabaw para madali po natin makita yung join, ano? Yung, kung saan po natin hiwain. Ayan guys, natanggal na po natin ang taba sa ibabaw. Yung uka na yan guys, yan yung po hiwain. Ayan, diretso na po yan. Makita nyo na kagad yung join ng uh, paypay tsaka ng buto na karugtong ng patang unahan, ano? Ayan, tatanggalin lang po natin yung buto na karugtong ng pata. Ayan po yun, no? At sunod naman po natin yung patang unahan. Ayan, at pagtanggal ng paypay guys, kailangan po simot po yung mga litid, ano? O tinatawag na soft tissue. Ayan po. At kayasin nyo lang po na maigi para talagang siguradong sama po lahat yung litid para hindi po siya matigas tanggalin. Ayan guys, at sana ay magustuhan nyo po itong aking ginagawa ngayon. Ayan po, ah, paikutan nyo lang po sa uluhan, ano, ng kutsilyo at kayasin nyo para talagang putol yung litid. At saka natin hilain. Ayan, ganyan lang po magtanggal guys. Sa una lang po yan mahirap, pero pag nakuha nyo po yung technique dyan, kung paano siya tanggalin ay madali na lang po yan, ano. Sa una lang po talaga mahirap yan guys. Ayan, at sana po magustuhan nyo po itong aking ginagawang video ngayon. Natapos na po tayo sa kalahati at doon naman po yung kalahati naman po yung ating kakalasin. Ganun pa rin po ang ating gagawin. Ayan, sana po magustuhan nyo po itong ginagawa kong video at makatulong po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat at shout out po sa inyo lahat. God bless you all po.
Ayun nga guys, at tapos na tayo magkalas at nandito na rin yung inaantay kong magtitinda rito sa pwesto, yung kasama kong pogi, at nandito na rin, na rin yung manok na inaantay ko, ano. At ayan, at pupunta na nga ako sa kabila at yung baboy na una na doon sa pwesto. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo po itong aking ginagawang video at makatulong po sa inyo. Ayan po, hanggang dito na lang. Uh, sa susunod, sa susunod na video ulit. Ayan, God bless you all po. Peace out.